Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naipasara na ng Department of Justice ang dibisyon ng Bureau of Immigration na nasangkot sa issue ng panunuhol na tinaguriang pastillas scam. Iniulat ni Senador Sonny Angara sa plenary deliberation sa budget ng DOJ sa Senado na deactivated na ang Port Operations Division, ang opisina ng immigration na sangkot sa naturang kontrobersya. Ayon kay Angara, nagpupursige si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na alisin ang anumang bahagi ng ahensya na maaaring pagmula ng katiwalian at pagandahin ang serbisyo nito. Kabilang aniya ito sa mga reformang ipinangako ni Remulla na ipatutupad sa BI. Matatandang ibinulgar ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros noong taong 2020 ang pastillas scam. Sa naturang modus, nagbabayad ng 10,000 pisong suhol na nakabalot na parang pastillas ang mga Chinese national sa immigration para mabilis na makapasok sa Pilipinas. Samantala, tinatrabaho ni Remulla ang pagpapaluwag sa mga pasilidad ng Bureau of Corrections at ang computerization sa mga proseso ng Land Registration Authority. Nabayaran na ng honorarium ng Commission on Elections ang mahigit 600,000 teachers at iba pang tauhan na nagsilbi sa barangay at Sangguniang Kabataan elections noong at 30 ng Oktubre. Ayon sa COMELEC, nailabas na ang honorarium ng mahigit 600,000 miyembro ng Electoral Board at mahigit 37,000 DESO o Department of Education Supervisor Official. Binigyan ng Election Board Chairperson ng 10,000 pisong honorarium habang 9,000 piso naman ang honorarium ng mga miyembro. 8,000 piso naman ang natanggap ng mga DESO. Iniulat ni COMELEC Chair George Garcia na halos 7 bilyong piso ang inilabas para sa pagbabayad ng honoraria. Sa ilalim ng Republic Act 10756 o ang Election Service Reform Act, inaasahang babayaran ng Election Board 15 araw matapos ang eleksyon. Pinayuhan ni Interior Secretary Benhur Abalos ang mga bagong halal na opisyal ng Sangguniang Kabataan na huwag magtalaga ng mga kamag-anak bilang secretary at treasurer. Ayon kay Abalos, sumasalamin sa kredibilidad at pamumuno ng isang opisyal ng SK kung paano sila kumuha ng mga tauhan. Inaasahan niyang hindi sangkot sa nepotismo ang isang opisyal sa murang edad tulad ng mga nasa SK. Naglabas si Abalos ng memorandum na nagsasabing hindi dapat kamag-anak ng sinumang opisyal hanggang sa ikalawang civil degree of consanguinity o affinity ang itatalagang bagong SK Secretary at Treasurer.
Maliban dito, kailangang magtalaga ang mga SK official ng kwalipikadong sekretarya at ingat yaman sa loob ng 60 araw mula sa kanilang pag-upo sa pwesto. Ang naturang tauhan ay kailangang maging residente ng barangay nang hindi kukulangin sa isang taon, marunong magbasa at magsulat sa English, Filipino o sa lokal na dialekto at hindi nahatulan sa anumang krimen. Sa mga SK Treasurer, kailangang may kaalaman ito sa business administration, accountancy, finance, economics o bookkeeping. Nabawasan ang bilang ng mga pribadong motorista na nahuling dumadaan sa EDSA busway simula nang ipatupad ang mas mataas na multa para sa mga lumalabag dito. Sa pagmamatyag ng Metropolitan Manila Development Authority ngayong araw, ilang rider ng motorsiklo na dumaan sa exclusive bus lane ang mabilis na nahuli ng New Task Force, Special Operations at Anti-Colorum Unit. Mangilan-ngilang taxi at van ang nahuli ng mga enforcer. Sinimulang ipatupad ang mas mahigpit na parusa sa mga lumalabag sa EDSA busway noong Lunes. Sa mga lalabag ng unang beses, magbabayad sila ng multang 5,000 piso. Sa ikalawang pagkakataon, magbabayad sila ng 10,000 piso, dadalo sa road safety seminar at masususpinde ng isang buwan ang kanilang driver's license. Sa ikatlong pagkakataon ay 20,000 piso ang babayarang multa na may kasamang isang taong suspensyon ng lisensya. Kapag lumabag ulit sa ikaapat na pagkakataon, magbabayad na ng 30,000 pisong multa at irerekomenda sa Land Transportation Office na alisan na sila ng lisensya. 409 na motorista ang nahuli sa EDSA Busway noong Lunes. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 41 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.